Kamo nagapamati sa School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan, on Integrated Pest Management. Husto nga pagdumara kang mga peste kag natural nga kaaway sa parayan. School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan on Integrated Pest Management, ginadara kaninyo kang Agricultural Training Institute, Regional Training Center 6, nga nahamtang sa Aklan State University Compound, Banga, Aklan. Kaimaw ang Department of Agriculture, Regional Field Office 6, kag Office of the Provincial Agriculturist. School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan on Integrated Pest Management. Peste sa parayan, punggan!
Mayad-ayad nga aga, probinsya kang Antique. Rugya ruman kamo liwat nagapamati sa atun nga School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan on Integrated Pest Management, husto nga pagdumara kang mga peste kag natural nga kaaway sa parayan. Amo dya ang inyo bag-o nga tag-alagad sa kahanginan, Tata Bastian Ocheda. Kag kamo gihapon naga-tune in sa DYKA 801 kilohertz. Kag syempre, nagapamati man gihapon kamo kag nagalantaw sa atun nga live streaming, atun nga official Facebook page ang ATI Western Visayas, kag atun nga official YouTube channel ang ATI Region 6, no? Kag syempre, atun nga gina-greet ang atun nga mga tagparamati, ilabi run gid ang atun nga mga official enrollees kang atun nga School on the Air, halin sa banwa kang Caluya, paagto rugyan sa banwa kang Anini-y. Kamusta run kamo, no? Kag raad tayuyon ang inyo nga pag-eskwela, miskan na rugya lang kita sa kahanginan, no? Kag atun man ginakamusta ang atun nga mga matutum kag ang mga matandus nga SOA Municipal Coordinators, no? Kamusta? Lapit run lamang kita sa katapusan, no, kang atun nga programa. Kag syempre, indi ria maging posible without the support of our municipal mayors and of course, ang atun nga mga pinalangga nga municipal agriculturist, no? Akun man gali ginaabi-abi ang akun nga mga office mate rugyan sa ATI Region 6, rugyan sa Banga. Raad nakainum man kamo kag nakahigop run kang mga mainit-init nga kape kadya nga aga, no? Kag hambal ko gani, rapit na lang kita sa last natun nga mga episode, no? Kag kamo nagapamati sa episode 12 natun. Kag ang kadya nga episode, ang atun nga pagaistoryahan amo ang biology and management of rodents, no? Kag maswerte kita kay may nakaimaw kita nga maaram nga SOA Municipal Coordinator halin sa banwa kang Bugasong, no? Atun pamatian si Ma'am May Jean Carpio.
Maayad-ayad nga aga kanatun tanan. Halin sa Municipality of Caluya down to Municipality of Anini-y, good morning, good morning. Kabay pa nga nakapangape run kita tanan, ukon ang iban, lanto ko, gahigup-higup pa lang sa kadya nga kaagahun kang anda nga tsaa ukon hot choco. So, antes kita mag-umpisa, akon anay igapasalamatan ang amun aktibo kag wara pag-untat nga nagasuporta kang mga programa pag-abot sa ana kang agrikultura. Ang amun Mayor, Honorable John Lloyd M. Pacete, kag ang anang Vice Mayor nga aktibo man nga nagasuporta, si Honorable Susan B. Escote, kag ang mga SB members nga aktibo gid. Akun man ginatamyaw ang akun mga kaimaw sa Office of the Municipal Agriculturist Bugasong, nga ginapangunahan ni Boss Freddy P. Vista, kag ang akun partner, si Sir Armando Argalies, kag mga LFT Bugasong nga sanda gid nagaimaw kanakun, si Nong Helacio Hawod, Salvario Sungkayawon, kag Rolando Zamora. Kag sa akun man nga mga SOA, estudyante sa Barangay Talisay, nga ginapangunahan kang andang aktibo nga presidente, si Pres Stanley Kasi. So, duro-duro gid nga salamat kag maayad-ayad nga aga kanatun tanan. So, ang akun topiko kadya amo ang sa Integrated Pest Management under tana sa may nga Biology and Management of Rodents. Rodents, ukon ginatawag nga ilaga sa iba, sa atun rugya is ang balabaw. Kung sa Tagalog, daga, pero kanatun, balabaw gid. So, kung mas manami kung hathag ang inyo nga video, makita gid ang rangga sa paray kang balabaw. Crop losses caused by rats often exceed the combined losses from all other pests. So, ang rangga kuno kang balabaw, kung ikumparar kag dapunun ang tanan nga rangga kang mga kapestihan, mas raku gid ang rangga kang balabaw or mas kasobra gid ang rangga kang balabaw pag-abot sa pagrangga kang atun tanum sa kaparayan ukon sa taramnan. Ang balabaw gid ang may pinakabahul nga damage sa atun taramnan. So, aside from farm crop losses, there are also problems in houses and warehouse. Yes gid, ang balabaw sara sa problema pag-abot sa atun panimalay kag sa mga bodega.
Sa rason nga they consume and contaminate stored foods in homes and are vectors of several diseases to humans and domestic animals. So, ang pinaka-main gid nga rason nga maraw-ay gid ang balabaw kanatun is gadara ra tana kang ang ano bala, ang diseases, patas kang leptospirosis. So, tama gid dya kadelikado. The continuous availability of susceptible crops provides the basic requirements of rats, such as abundant food, water, and shelter. Yes gid, mas gaduro gid ang balabaw kung bastante ang pagkaun, tubig, kag nami, kag tawhay, kag komportable tanda sa andang ginaulian. Field rats are present in all places at all times, although rat populations are lower at certain times of the year, such as the end of the dry season. Yes gid. Ang balabaw, gamay or nagagamay tanda sa time nga dry season, sa rason nga mainit ang tiyempo kag hindi run availability ang mga basic, di run available ang anda nga basic needs. Like, for example, ang water. So, sa time nga dry season, nagahagan-hagan ang population kang daga ukon balabaw. May mga common rats in the Philippines. May mga balabaw kita rugya nga ginatawag nga Rattus rattus mindanensis. Amo ya ang field, sa taramnan gid dya makita nga klase nga balabaw. Rattus rattus argentiventer, Rattus norvegicus, kag Rattus exulans. So, may mga characteristics ang mga balabaw. Poor vision, ukon hindi manami, ukon ang ana nga pagpanuruk is kurapun. Pero tama ka sensitibo dya tana pag-abot sa mga dapug, sa pagpanabor, sa pagtandug kag pagbati. Sensitive sense of smell, taste, touch, and hearing. Ang balabaw man nocturnal. Ang ginatawag nga nocturnal, aktibo sa gabii. Good climbers. Ang balabaw sagad manaka-naka sa mga mataas nga lugar. Good swimmers, sagad maglangoy, can jump fairly high. Huod gid, ang balabaw, ano man tana ria kataas, makalumpat gid tana ria. Tapos may unto ra nga malabug kag daw lagari. Ang balabaw naga-continually chews to sharpen their teeth. Naga-chew, naga, ano bala, nagangatngat para nga magtarum ang anda nga unto. Has long whiskers and guard tails to guide them when they travel. May ano tanda, bungut para kag labug ang andang ikog para mag-guide kananda kung sa diin tanda mag-agto. Engages in cannibalism when food is scarce. Ang balabaw, bukut lang dya tana peste sa may nga paray, kundi kung magutum dya kag wara run ti available nga mga foods, ginakaun na dya ang anang kaimaw, ukon mga iban nga mga peste, ukon iban nga mga sapat, kung tiggurutum run gid kananda. High reproductive potentials. Few males can mate when almost all the females in the area. So, tama tanda kaya kaduro magpamata. Biskan gamay ang laki, pwede tanda ka-mate sa tanan nga bayi sa anda nga area. So, dasig tanda magduro. So, amo dya ang life cycle of field rats. Ang balabaw makabuhi 3 to 4 years in the laboratory. Sa laboratory, dya tanda ra ginastudyhan. So that is why maka-come up tanda 3 to 4 years sa rason nga bastante ang pagkaun, bastante ang tubig, kag matawhay, kag komportable ang andang ginaulian. Sa rason nga ginagamit tanda kadya sa laboratoryo. But the average lifespan is from 6 months to more than 1 year in the field conditions. Pero pag-abot pa gid tana sa taramnan, ang dya nga mga balabaw, kung sa taramnan tanda nagaistar, nagakalab-ot lang dya tanda 6 months up to 1 year. Sa rason nga rugyan ang dyan ang risk sa kabuhi nanda. So, pwede tanda dya kara madakup, mapatay, maaksidente kang patay kang mga iban nga sapat, ukon patas kang mga pispis, or may rugyan man nga aksidente nga mapatay kang mga tawo or hungod gid nga patyon kay sa rason nga peste gid tanda sa paray. So, pregnancy lasts for 3 weeks. So, 3 lang tanda ka semana mabusong. So, a female rat produces a litter of up to 21 pups, average of 6 to 8 pups, and can give birth three to four times a year. So, imagine, no, daw ano gid kaduro ukon karaku ang balabaw magbata. Pups are born blind and helpless up to 21 days. Yes gid, ang bata kang balabaw, bulag gid ra katama, kag up to 21 years, 21 days, I mean, up to 21 days, tama gid ra tana ka-helpless kag bulag gid ra tana. Pups grow rapidly and are ready to breed at 6 weeks of age. Sa 6 ka semana, ang balabaw pwede run tana maka-breed.
A pair of rats with their offspring can produce more than 500 rats in 1 year if food and other conditions are favorable. Sa kaduruhon kang balabaw, kung rugyan na tanan sa taramnan mo, kag hindi kaw kamaan magmanihar, so laban-laban makarangga gid sa atun nga taramnan ukon produkto. Food preference and feeding habits of field rats. Ang pagkaun gid nga gusto kag preferably ginakaun gid kang balabaw is ang rice. Primary foods na gid ang rice, green corn, and other grains. So, dyan gid ra mismo makita kung may tanum ikaw ka mga amo karia, dyan gid ra ang presensya kang balabaw. Secondary is ang cassava, ang balinghoy, kamote ba, kamote kahoy or balinghoy, ang coconut, niyog, sugarcane, tubo, shelled corn, ang atun mga kamaisan. They are also feeds on insects, snails, dried fish, fowl, and weaker members of the group when food is scarce. So, kung ang pagkaun kuno nanda ginakulang, ang ginakaun gid nanda kadya mga insekto, mga kuhol, or mga dried fish. So, wa't mga patawad ang atun nga mga balabaw. Burrows and harborage preferred by field rats. So, ang buho kag ang ginaulian kang atun nga mga balabaw, ang atun mga field rats. Typical burrows have a principal entrance with one or more exits. So, nagabuho tanda kara, may main entrance kag may exit. So, bukut lang sara ang andang exit, one or more. Duro ang anang exit. So, 1 to 5 feet long and curves underground to as deep as 2 feet. Amo ra ang kalabugun kang anda nga pagbuho. With sections for storing food and delivery. It also has a section for giving birth. So, ang andang buho, indi ra kuon nga dire-diretso, kundi may sectioning or division dia. May division para sa pag-store kang andang food, may division man para sa andang pag-deliver or pagbata. Sagad ang balabaw, nagatugro gid tana-tana kang division para sa foods kag sa ana nga pagbata. Paano kuno natun maman-an ang mga symptoms or sintoma kag damage caused by field rats? Missing germinated plants, may mga kulang or nadura nga mga natubo run nga mga tanum. Missing hills, chopped young seedlings, or may nautod-utod nga mga seedlings natun. Irregular cutting of stem. So, bukut parareho or bukut pantay nga pag-cut kang atun nga stem kang atun paray. Chewed developing buds or ripening grains. So, mga nakaun nga mga grains. Tiller cut near the base at 450 angle. Retillering of stems, may mga nagapanubo nga mga, ano, mga gipi kang paray. Delayed grain maturity, delayed ang pag-ripe kang atun nga paray. So, missing grains or panicles. Control methods and effective field rat management. So, amo dya, no, ang pinaka-effective nga control sa atun nga field rat management. So, may rugya, no, may pamangkot ako. So, paano natun maman-an kung ria ang balay kang balabaw buhi ukon bukut, ukon may nagauli ukon wara? So, amo dya ang tips kung paano natun maman-an ang buho kang sangka balabaw kung may nagauli kag wara. Ang buho, makita natun nga may hinas or may agi kang balabaw, may inagyan kang kahig, may pugad, kag may basa nga agi kang balabaw. So, amo ra maman-an natun nga buhi ang ria nga buho kag ginaulian kung makita natun or maobserbaran ang ria nga palatandaan. So, dugang ko pa, no, ang balabaw nagatuhaw sa bilog nga kabuhi kang paray. Pero nagaduro samtang nagagurang ang paray. So, sa amun nga FFS, pagsabwag gid namun kang paray, nakita namun nga may nagguwa nga balabaw. So, it means, sa pag-start pa lang kang paray, pagsabwag mo pa lang, ang balabaw rugyan run. So, mabantay ria hasta sa mamunga or bilog kang kabuhi kang atun paray, rugyan ra tanda. Mas duro kon tag-ururan kaysa tig-irinit. Amo run to hambal ko, tungod nga ang mga pagkaun kag tubig kag istaran nanda rugyan available. So, mas duro gid sa time nga tig-ururan ang balabaw. Kag raku rugyan kara ang leptospirosis sa adlaw nga tag-ururan. So, nagalagaw para mangita ka pagkaun 20 to 40 metros, kon kaisa hasta 100 meters.
Kung maistorbo ria ang balabaw, nagalayas ra hasta 500 meters nga wara it direksyon. Amo ra ang balabaw, nagapanaw lang ria kay kurapun ra ang andang mata. So, amo run dya, no, sa control methods in effective field threat management. So, ang una gid is ang cultural methods o ang kinaandan natun nga magpatay kang balabaw or maano natun, mahagan-hagan ukon mapadura ang balabaw sa atun nga taramnan. Practice proper sanitation by removing weeds and straw piles in the paddies. So, practice gid natun ang paglimpyo, pagbuul kang hilamon, kag mga uhot sa atun taramnan. Kay amo gid ria ang pinakaugyon ka balabaw kung rugyan na tanan present, ang hilamon, ang mga uhot, kag higko ang atun taramnan, amo gid ra ang number one nga uyon kag ginapili nga ulian kang atun nga mga balabaw. Ang pangarwa is ang practice synchronous planting. Ano kuno ang ginatawag nga synchronous planting? Ang synchronous planting, amo dya ang pagdururungan nga pagtanum kang paray. So, sara ya sa rason nga malikawan natun ang pagduro kang balabaw. Sa rason nga dururungan kamo tanum, dururungan man mag-harvest. Ti kundi wara run it sayluhan si balabaw, wara run tana it saluon pa nga pagkaun kay tanan kamo or tanan kita nagdururungan ka harvest kang atun nga paray. So, mas nami, no, nga i-practice gid natun ang synchronous planting nga dya. So, minimize size of leaves to 15 centimeter wide and at 20 centimeter high to avoid rat burrows. So, amo man dya, no? Kinahanglan kung pwede natun ma-minimize or mabuhin-buhinan ang mga dahon kang atun nga paray para nga hindi bala tanda makaobra kang buho or hindi tanda makapanago para mag-obra kang buho sa atun nga mga taramnanan. So, dugang ko pa, no, sa atun nga cultural methods is limitahan ang kaduruhon kag kabahulon kang kahon. Huod, kay the more nga lapad ang kahon, the more man nga duro ang mabuho nanda, the more nga mas lapad ang maobra nanda nga balay, mas komportable tanda nga mag-obra kang buho, kay lapad ang atun nga kahon.
So, mas nami nga ang kahon natun daw medyo insaktuhan lang ang anang kabahulun. Next is ang physical or mechanical methods. Number 1 is trapping. Sometimes practiced to capture rats that have caused localized damage in the field. So, ang trapping, no, ang pag-obra nyo bala kang trap, kang ano bala, libunon nyo ang inyong paray ukon inyo nga taramnan. Kaso hay, amo man dya kis-a ang nagatugro ka damage kay madisturbo baya ang atun paray, maigo. So, ang trapping nga ya, dapat may kaaram gid ikaw mag-obra kaya kay kung hindi, mas ang paray mo maka-damage or may damage gid. Maigo gid kang damage kang trapping nga dya kung hindi ikaw kamaan. So, dapat knowledgeable ikaw pag-abot sa ana kang trapping nga ya kung amo ya ang himuon mo. So, destroying burrows. Rats are killed with men armed with sticks, usually done in the absence of crops to minimize the places where rats can escape or hide. So, destroying burrows. So, gina-destroy mo kuno ang mga buho, ginarangga mo ang mga buho. So, kis-a kuno para nga mapatay gid nanda ang balabaw, may mga farmers kita nga ang buho bala, kaptan nanda ang stick, kag isugsugon nanda to atong buho. Ginaobra nanda dya kung ang wara run it tanum ang atun nga taramnan para nga wara run it rason or taguan ang atun nga mga balabaw. So, destroying burrows gamit ang sticks. Ginasugsog gid nanda ang buho para nga maglagyo ukon mapatay ang balabaw. Next is ang use of flamethrowers. Attack rat burrows with torches or flamethrowers. The nozzle with flame is placed into the opening of one rat burrow while other burrows are closed to suffocate the rats. So, ang iban ginagamitan da kang kalayo or torch, may sulo. Kon ano bala, ang kawayan nga may kalayo or like for example, bi ang mga mitsa, dyan nanda gina-ano ra, ginasindihan, tas ipilak nanda sa buho kang balabaw. So, ang iban kara, ang buho ginasaraduhan nanda para nga ma-suffocate ukon hindi run kaginhawa ang balabaw hasta sa mapatay lamang. Next is ang blanketing method. A group of men surrounds the rats' hiding places, forcing them to come out and eventually clubbing them to death. Ang blanketing method. So, amo man ra sangka paagi man nga mapatay ang mga balabaw.
Next is ang rat proofing, the utilization of concrete walls, floors, and rat-proof doors in warehouses. Yes gid, ang mga rat proofing, ang mga bukut natun rat proofing is ang kawayan. Like for example, ang atun bodega, no? Dasig gid masidlan ang bodega natun kung ang atun bodega is kawayan, nahimo sa kawayan, sa mga, ano bala, sa mga plywood ukon sa kahoy. So, much prefer or mas nami nga gamitun natun ang concrete walls, sementado, floors and rat-proof doors in warehouse. Ang atun salug kag ang atun nga gawang dapat, ano, no, rat-proof. So, amo raad ra ang ginarekomenda pag-abot sa atun warehouses or sa atun nga bodega ang rat proofing. So, ano pa raad, daw kanami pa raad kang atun nga istoryahanay, ang atun nga mga topiko, kaso hay ang oras natun very limited lang ukon limitado. So, gani, sa sunod nga mga episode, makitaay liwat kita or i-continue natun ang atun nautod nga topic. So, sa kadya, rugya lang anay kita magatapos. So, kitaay kita, duro-duro gid nga salamat sa pagpamati, and God bless everyone.
Salamat, Ma'am Meiji, sa imo diskusyon nga naangot sa rodents ukon ang ginatawag natun nga balabaw, no? Medyo kulang atun oras, pero sa masunod ruman nga episode, atun nga patpatun kung ano pa gid bala ang mga kinahanglan natun maman-an nga naangot sa amo dya nga klase nga peste, no? Kag sa liwat, gina-remind ko ang atun nga mga estudyante sa kahanginan nga mag-umpisa run kita kang review kay lapit-lapit run lamang ang atun nga post-examination kag rugyan masukat natun kung may mga natun-an bala kamo sa atun nga pagwaragwag sa radyo. Kag syempre, sa atun nga mga online viewers and listeners, no, pwede man kamo katugro kang inyo nga mga pamangkot, no, sa atun nga comment section. Pwede man kamo ka-send kang message sa atun nga official Facebook page, ATI Western Visayas, kag syempre sa atun nga YouTube channel nga ATI Region 6. Sa rum-an liwat nga adlaw, magkiritaay liwat kita sa ikarwa nga bahin kang atun nga topiko nga naangot sa rodents. Amo dya ang inyo bag-o nga tag-alagad sa kahanginan, Tata Bastian Ocheda. Mayad-ayad nga agahon kaninyo nga tanan.
Kamo nagapamati sa School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan, on Integrated Pest Management. Husto nga pagdumara kang mga peste kag natural nga kaaway sa parayan. School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan, on Integrated Pest Management, ginadara kaninyo kang Agricultural Training Institute, Regional Training Center 6, nga nahamtang sa Aklan State University Compound, Banga, Aklan.
Kaimaw ang Department of Agriculture, Regional Field Office 6, kag Office of the Provincial Agriculturist.
School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan on Integrated Pest Management. Peste sa parayan, punggan!
Kaninyo mangunguma nga Pilipino.